Yes.
So mahirap ba gamutin tong vaginal warts at paano malalaman ng mga tao? Kahit mga, la- mga lalaki, meron ding mga warts, di ba?
Mm.
Paano nila malalaman na warts po to?
Unang-una, may history ka ng ano, exposure, no? So, minsan duma, nag, nagkakaroon ka ng parang butlig na verrucoid or pa, parang yung cauliflower, no? Kung naka, yung cauliflower na gulay, ganon yung surface ng cauliflower, ganon din yung surface ng genital wart.
Mm.
So, if you have the exposure and then you develop something like this, then magpatingin na.
Mm.
Unfortunately, ang genital wart mahirap gamutin.
Mm.
Kasi there are, number one, dun sa area, lalo na sa babae, no? Kasi anatomically, hindi lang yung external eh.
Mm.
Pwedeng pumasok sa loob. Pwedeng cervical wart, pwedeng vaginal wart, pwedeng doon sa labas. So, kung sa labas, kita mo.
Mm.
Pero kung sa loob, hindi mo kita. Sa lalaki naman, minsan you have to inspect talaga, no? The whole uh, genital uh, area.
Saan nakikita tong warts sa lalaki?
Usually sa area of exposure, no? So kadalasan sa head ng penis o kaya sa scrotum.
Ah, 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 ah.
Kung nakakondom, minsan sa base ng penis doon nakikita. So anywhere, no? Kasi when there is a break of the skin, the virus can enter.
Paano ang gamutan sa mga ganitong warts?
Uh, either cryotherapy, yung liquid nitrogen, o kaya sinusunog, yung electric cautery, o kaya yung uh, podophyllin na ginagamit, or yung imiquimod na yung immune modulator na pinapahid mo and then allows your local immune system to fight against the virus. So, malalaglag siya. But the problem is, recurrence is very common kasi hindi mo lahat nakukuha dahil merong sinasabing subclinical, no, or asymptomatic. So, wala kang nakikita, but the virus is under your skin and then it will, again, lalabas.
Ang mga genital warts nasa balat lang o nasa dugo na siya?
Usually sa balat lang.
Sa balat lang siya. Okay. Doc.